Ang Skirvin Hotel, isang matayog at makasaysayang simbolo ng Oklahoma City. Itinayo noong 1911 ni William Balser Skirvin. Mula noon, naging kilala ito bilang isang luxury destination na dinarayo ng mga mamamayan at kilalang personalidad mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Ang grand ballroom nito ay pinalamutian ng mga mamahaling chandelier na may engrandeng disenyo na naging saksi sa napakaraming makukulay na pagdiriwang sa lugar. Kilala rin ito sa mga eleganteng dining rooms dahil sa kanilang masasarap na pagkain at dekalidad na serbisyo. Ngunit sa kabila ng kagandahan ng Skirvin Hotel, ito ay binalot ng mga nakakakilabot na kwento at karanasan lalo na para sa mga NBA players na tumutuloy dito. Na sa paglipas ng mga taon ay nagkaroon ng reputasyon bilang isang lugar na puno ng hindi maipaliwanag na kababalaghan at mga paranormal na pangyayari. Ayon sa ilang testimonya ng mga NBA players at ibang bisita, ang mga pinto ng hotel ay kusang sumasara ng walang dahilan. May mga maririnig din umanong iyak ng bata na umaalingawngaw sa hallway at tila may nagmamasid sa'yo sa dilim. Ayon sa kwento, si William Balser Skirvin, isang makapangyarihan at maimpluwensyang tao. Siya ang nagtatag ng Skirvin Hotel, ngunit kasabay ng tagumpay ay may tinatagong madilim na lihim. Di umano nagkaroon ito ng relasyon sa isang katulong ng hotel na nagngangalang Effie. Ngunit nang magdalang tao si Effie, natakot si Skirvin sa maaaring iskandalo na makakasira sa kanyang reputasyon. At para pagtakpan ang pangyayari, ipinasya niyang ikulong si Effie sa 10th floor ng hotel. Ilang buwan ang lumipas ay isinilang ni Effie ang kanyang anak, ngunit ang labis na kalungkutan ay nagdulot ng pagkabaliw sa kanya. Sa isang desperadong hakbang, tumalon ito mula sa bintana ng kanyang silid kasama ang kanyang anak na tumapos ng kanilang buhay. Mula noon, ang Skirvin Hotel na naging simbolo ng kasiyahan at karangyaan ay binalot ng trahedya at bulong-bulungan ng mga nakakatakot na kwento. Sinasabing hindi pa rin matahimik ang kaluluwa ni Effie at patuloy na nagpapagala-gala sa loob ng hotel. Ang mga nangyayaring kababalaghan sa Skirvin Hotel ay kumalat sa buong NBA community. Kaya't maraming manlalaro ang pinipiling huwag magpalipas ng gabi dito tuwing may laban sa Oklahoma City Thunder. Ilan sa mga NBA players ay may sariling testimonya tungkol sa kanilang nakakatakot na karanasan sa Skirvin Hotel.
Ang higanting 7-foot center na si Eddie Curry ay walang nagawa nang siya'y dalawin ng mga hindi maipaliwanag na presensya sa Skirvin Hotel. Sa kanilang road trip game kasama ang Knicks, ang kwarto ni Curry ay nasa 10th floor ng hotel kung saan di umano'y ikinulong si Effie. Sa paglalim ng gabi, nagbago ang pakiramdam ni Eddie. Lumamig ang simoy ng hangin at bigla siyang kinabahan na may pakiramdam na tila may nagmamasid sa kanya. Nakarinig din siya ng mga bulong at kaluskos. Dahil dito, hindi kinaya ni Curry ang takot at umalis siya sa kanyang kwarto na pumunta sa kanyang teammate na si Nate Robinson. Matapos ang pangyayaring ito ay hindi na kailanman bumalik si Curry sa hotel. Si Derrick Rose naman ay kinuwento ang kakaibang tunog na naririnig niya sa buong gabi ng kanyang pananatili sa hotel. Mga kalabog at may mga bagay na kusang gumagalaw sa loob ng kanyang kwarto. Dahil dito, tila nagkaroon ng trauma si Rose at patuloy niyang naririnig ang mga tunog na iyon kahit na siya'y nakaalis na sa hotel. Samantalang si Taj Gibson ay nagising sa kalagitnaan ng gabi dahil sa biglaang malakas na pagsara ng kanyang pintuan sa kanyang banyo na tila may nagdadabog. Bukas umano ang pinto bago siya matulog at wala siyang nakikitang dahilan para magsara ito ng kusa. Si Kyrie Irving na kilala sa kanyang mga kakaibang paniniwala tulad ng Flat Earth Theory at pagkahilig sa mga paranormal na bagay ay hindi rin nakatulog sa kanyang pananatili sa hotel dahil sa mga bedbugs o surot sa kanyang kwarto. Naniniwala rin si Irving na haunted ang hotel at nais panganggawan ito ng pelikula. Tinatawanan naman ni Tim Hardaway Jr. ang mga kwento ng pagmumulto sa hotel hanggang sa siya na mismo ang nakaranas nito. Kagaya ng ibang players, nakarinig siya ng mga misteryosong ingay, nakaramdam ng kaba at tila may nakamasid sa kanya. Dahil dito nakumbinsi si Hardaway na may katotohanan ang mga kwento ng Skirvin Hotel. Ang matapang at walang inuurungan na si Ron Artest ay nakaranas ng magkahalong nakakatawa at nakakatakot na insidente sa hotel. Habang kasama ang Lakers sa road trip, inireklamo niya na may mga multo umanong nanghipo sa kanya na labag sa kanyang kagustuhan. Si Lou Williams naman ay tumanggi ng tumuloy sa Skirvin Hotel matapos marinig ang mga kwentong katatakutan tungkol dito. Ang sports writer na si Bill Simmons ay nagkaroon din ng nakakakilabot na karanasan sa Skirvin Hotel. Isang gabi nagising ito sa iyak ng isang sanggol. Hindi niya matukoy kung saan nagmumula ang tunog at alam niya na hindi ito ang kanyang anak. Ang karanasang ito ay nag-iwan sa kanya ng matinding kaba at nagpatibay ng kanyang paniniwala na haunted nga ang Skirvin Hotel.
Ang mga kwentong ito ay naging pabor naman sa kupunan ng Oklahoma City Thunder dahil tila may epekto ang nakakakilabot na ambience ng Skirvin sa mga visiting team. Dahil sa takot, maraming manlalaro ang hirap makatulog ng maayos na advantage para sa OKC. Noong 2010 NBA Playoffs, ang Lakers ni Kobe ay may 2-0 lead sa serye laban sa batang team ng Thunder. Gaganapin ang Game 3 at Game 4 sa home court ng OKC, kaya't kinakailangan ng mga players ng Lakers na manatili ng 4 na gabi sa Skirvin Hotel. Sa hindi inaasahan, dalawang sunod na laro silang natalo dahilan upang umuwi silang tabla ang serye. Kahit kilala si Kobe sa kanyang mental toughness, ay posible pa rin pinasok ang kanyang isip ng mga nakakakilabot na kwento ng Skirvin. Noong 2012 NBA Finals ay nagstay ang Miami Heat sa Skirvin Hotel bago ang kanilang Game 1 sa OKC. Maaaring nagkataon lamang, ngunit ang tanging laro kung saan natalo ang Heat sa seryeng ito ay ang Game 1. Parang mga diehard fans din ng basketball ang mga multo ng Skirvin dahil sila ay may sariling diskarte para suportahan ng OKC. Mahirap na ngang manalo sa isang NBA game, ngunit ang manatili sa Skirvin Hotel kasama si Epi ay mas challenging. Sa bawat bulong sa pasilyo, malamig na ihip ng hangin, langitngit ng mga pinto at mga di nakikitang elemento ay kahit ang mga pinakamatatapang na NBA players ay kikilabutan sa Skirvin Hotel.